Maine Mendoza, ibinunyag ang ginawang pagmamano kay Daddy Bae sa harap ni Alden Richards. Nakakagulat nga nang lumabas ang larawan ni Maine Mendoza na tila nagpapahaging sa totoong relasyon nila ni Alden Richards. Ito kasi ay ang pagmamano niya kay Daddy Bae kaharap si Alden Richards at ang kanyang tatay. At tila may cryptic pa itong mensahe tungkol sa relasyon nila ni Alden Richards. Pagpapatuloy ni Maine Mendoza, ramdam ko yung pagbilog ng mukha ko at paglaki lalo ng tiyan ko. But who cares? Ang sarap-sarap kayang kumain, hello? Yan nga ang naging cryptic message ni Maine Mendoza nang mag-tweet siya. Ngunit dinaan niya ito sa biro sa bandang huli. Alam naman kasi natin na ayaw gumawa ng issue ni Maine Mendoza sa mga panahong iyon. Ito nga ang sinabi ni Early. Ano raw? Ramdam ni Maine habang nagmamano kay Daddy Bae sa harap ng kanyang tatay na si Tatay Dab at asawang si Pops. Tama yung sinabi mo, Early. Ito kasi yung mga panahon na talagang hindi pa sila natatakot ilabas sa media ang mga tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Kabaligtaran ngayon na takot na sila dahil sa mga humahawak sa kanila at kanilang mga management. Dahil isang hakbang lang nila ay maaari silang matanggal dito at mag-breach sa kanilang mga kontrata. Kaya nga naman isa itong pagpatunay na totoo at legit ang kanilang relasyon, maging dati pa man at hanggang ngayon. Kaya sa lumalabas na mga fake news ngayon ay huwag basta-basta paniniwalaan dahil talaga ang tunay na resibo ay na kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!